Ngayon, nandito na naman kami. Magkukuha kami ng kamyas dahil magkakamyas challenge tayo. Let's go! At ngayon, nakakuha na kami ng kamyas. Ito na siya. Magsisimula na ang ating challenge. At ngayon, uunahan ko na. Let's go! Di ko kaya kasi yung asom niya. At ngayon, maghahanap tayo ng kakain ng kamyas at titingnan natin kung ano ang itsura ng kanilang muka kung kumain na nito sila. Let's go! Tayo, ang unang kalahok natin ay ang ating mother. LJ, ibigay mo na yung kamyas. Oh, mama. Oh, mama. Ito na. Ito na. Kakainin na niya na. Ayun na. Parang tatawa pa siya. Ayun, kakain pa siya. <laughs> Ang asom-asom. At ang pangalawa nating kalahok ay ang aking pamangkin na si MJ. LJ, ibigay mo na yung kamyas kung anong mukha niya. Dakuha, dakuha. Dakuha ang kagat. <laughs> As. At dyan na magtatapos ang ating video. Salamat sa panonood.